Ang layo ng inyong eskwelahan. Nini, may baon na kayo?
Opo.
Talaga?
Opo.
Dagdagan natin baon nyo. Kami ay papunta sa isang liblib na lugar na kung saan ay may maliit na pamayanan at ito ay ang Little Baguio. Ngunit sa aming paglalakad ay may napansin akong mga batang mag-aaral na naglalakad. Ang layo ng inyong eskwelahan. Nini, may baon na kayo?
Opo.
Talaga?
Opo.
Dagdagan natin baon nyo. Ito, bigyan ko kayo baon, no? Bigyan ko kayo baon, ha? Ilan kayo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tig-20 kayo, ha? Tig-20. Dali.
Matapos namin bigyan ng pambaon ng mga batang estudyante, kami ay nagpatuloy sa aming paglalakbay sa mabato at napakahirap na daan patungo sa Sitio Little Baguio. Nandito na kami sa eskwelahan ng Little Baguio Elementary School at dito pumapasok yung mga bata na aming nadaanan. Sila ay naglalakad ng halos nasa isang oras na paglalakad makapasok lamang sa kanilang paaralan. Ganito kaganda ang kanilang paaralan, bagamat ilan lamang ang classroom sa kanilang paaralan.
Kaya ko po nire-upload ang aking video dahil sa aking pong trabaho na ako ay gumagala, nag-explore sa pamimili ng alahas, paggagawa ng relo, ay napakarami ko pong napuntahan na mga lugar na liblib at mahirap pong abutin ng mga sasakyan. Kaya po may mga estudyante na talagang naglalakad lang papunta sa school. Dito nga lamang po sa lugar namin, sa Quezon Province, ay napakarami pong liblib na lugar. At kahit po hindi pa tayo nagbablog, kapag po tayo kumikita ng maganda sa ating pagdayo, ay napipilitan po tayong magbigay kapag nakakita po tayo ng mga ganyang estudyante o tao na talagang sa konting halaga ay dapat nating tulungan. At nais ko din po sabihin sa inyo na ang ating channel ay magsisimula na po kahit pa isa-isa sa ating mga charity vlog. Hindi man ganun kalaki ang ating kayang itulong sa kanila, pero isikapin po natin na kahit pa isa-isa po sa isang buwan, makapag-upload po tayo ng charity vlog. At mas maganda po dahil may social media, Baka ang iba sa inyo dyan ay may kakayahan tumulong, pwede naman po kayong magpadala ng tulong sa bawat isa sa atin. At meron na po akong nakikita na isang tao na siya po ay nagsusolo-solo sa kanyang buhay. Siya po ay PWD po siya at kailangan po natin itong matulungan. Abangan nyo na lamang po sa mga susunod dahil kakausapin ko lamang po siya kung siya ba ay payag na dalhin natin sa social media ang kanyang mga kahilingan dahil siya po ay nakausap ko na nung nakaraan. Ipapainal ko lamang po siya kung siya po ay papayag na humingi po ng tulong sa social media. Maraming pong salamat. Nawa ay nagustuhan ninyo ang ating channel. Pakisubscribe, like, and share po. See you in my next video. God bless po.